Sa oras na ito, mga kaubayan, ay narito po ako sa may palengkeng bago. Dito po sa gilid ng mansion. Bakery. Kagagaling ko lamang ng Triangle. Tumawid na ako dito at dito. Nandito ako sa area ng mga nagtitinda ng kakanin, ating mga kababayan. Pagmasdan po natin, mga kababayan, itong kanilang mga panindang kakanin. Sari-sari po. Ang dami po. Ang dami po nilang panindang kakanin. At puro masasarap po ito. Itong ating mga kaubayan na ito ay mga nanggagaling pa po sila ng Bataan. Tuwing umaga ay dito po sila nakapwesto, mga kaubayan, sa gilid na ito. Maaga pa lang ay nandito na po sila at yung ating mga kababayan nasanay nang mamili ng ganito na klaseng kakanin, mga pumapasok po, bumibili ng merienda. Dito po sila dumadaan.
Kuya, bili ka na, ate!
Kaya kung ating titignan, ang kanilang paninda ay napaka rami po at sari-sari po, puro masasarap po, pwede pong pasalubong.
Ay, suman. Oo nga.
Itong mga kababayan. At ito, masaya po ang ating mga kababayan na nagtitinda ng kakanin, kumakaway pa po sila. Lagi po silang nakangiti.
Magkakampay yung
Tuwing dumadaan ako dito, mga kababayan, ay namimili po ako ng merienda na kakanin. Napaka sarap nga po ang kanilang mga paninda. May sari-sari po, hindi ko po alam ang pangalan ng mga kakanin na
Para mabilis ay para punta nila dito.
ito. Kaya ito, medyo lumihis po ako ng landasin ngayon at patungo naman po ako dito sa lugar ng ating mga kapatid na mga katutubo at tinitignan ko po itong kanilang mga paninda. Kunti lamang po ang kanilang mga paninda ngayon, maaaring wala po silang gaanong naani dahil sa lumipas na mga tag-ulan nga po, bagyuhan. Kaya wala po silang mga naani na paninda po nila. At dito nga po, pinagpatuloy ko ang paglalakad at gumawi po naman ako dito sa may harapan ng Conti J. At nakita ko po itong ating mga kaubayan, paninda ng ating mga kaubayan na sari-saring mga gulay po. Puro mga sariwa po ang kanilang mga paninda. Meron niyog, kamote, ampalaya, papaya, kalabasa, kamatis, luya. At ito nga po, napatingin po ako sa mga nakabote na ito. Ito po ay yung gatas ng kalabaw. Napakasarap po nito, mga kababayan. Ma-vitamins po yan, yung gatas ng kalabaw na yan. Pag yung ininom mo po yan ay manamis-namis po. Dito lamang po sa harapan ng Conti J. Yan, at lumakad po ako para makita ko yung paninda ng ating mga kababayan na iba. Ito nga po, puso ng saging, saging na latundan, ang lalaki po, ang tataba na kuwan. At ito, gabi. Masarap po itong gabi na ito, kahit anong luto po dyan, pwede pong dinengdeng, pwede pong ginataan, kahit anong luto po dyan. At ito, sampalok, sariwang mga sampalok, mga kababayan. Pwede rin pong sampalukan yung gabi na yan. At ito naman, pechay, ito, ampalaya, talong, tapos sitaw, mga kababayan. Tapos ito naman ay talbos ng kamuting kahoy. Masarap pong gataan ito. Talbos ng kamuting kahoy na yan. At ayun po, marami pong sampalok na nakatumpok. Masarap po na panikan yan. Kasi sariwang-sariwa pa po. Kaya ayan nga po ay lumisan po tayo sa lugar na ating mga kapatid na katutubo na nagtitinda. At gumawi naman po tayo dito sa ating mga kababayan na mga nagtitinda ng mga ito, mga cellphone, kagamitan at prutas ng ating mga kapatid na mga Muslim. Ito at ito ang ating kababayan, nagtitinda po siya ng mga prutas. Dito naman po sa kabila na yan ay sari-sari po at ating mga kababayan na Muslim yan. At tsinelas, mura po lamang po yan. Kaya kung gusto niyo pong mamili, mga kababayan, dito lamang po sa may palengkeng bago. Sa may palengkeng bago po ito, mga kababayan. At medyo matumal nga po ngayon. Walang gaanong namimili. Dito sa aking kinalalagyan, mga kababayan, ay dito po ako mismo sa may Mabuhay Bazaar. Mabuhay Bazaar po ito. Itong harapan na ito. Dito sa Mabuhay Bazaar, ay andito ang ating mga kababayan na nagtitinda ng mga mantika, sibuyas, vetsin, yung mga nakaripak po. At dito naman po sa kabila ay itlog, tsinelas, sari-sari na po. At dito naman po sa harapan ng Mabuhay Bazaar Oscar ay ganun din po ang kanilang mga paninda. Nakaripak na repolyo, nagayat na repolyo, sayote, Kalamansi, kamatis, at doon sa kabila, ganun din po yan. Mga nakaripak na kamatis, mantika, itlog, ayun, bagoong, sari-sari na po, asin, sari-sari na po ang kanilang itinitinda. Dito lamang po yan sa harapan ng Chowas. Chowas po, harap ng Chowas yan, mga kaubayan, yung ating mga kapatid na nagtitinda na mga vendors. Yan po ang kanilang mga paninda, sari-sari po. May sili.
Sapsap po, sapsap.
Yan.
50 lang.
Nakaripak na po yan, mga kaubayan. Kung Budget, ay pwede po tayong mamili dyan kasi nakakabili ka po ng halagang 10 piso, 15 pesos, 20, ganyan.
Ano, okay na?
Nakaripak-ripak na lamang po. Yung kaya lamang po ng ating budget, mga kaubayan. Kaya pinagpatuloy ko po ang paglalakad dito sa gitna ng palengke na ito. At itong ating mga kaubayan, ang sarap ng tayo, tinitignan niya yung kanyang mga paninda. Yung isa naman, panay ang gayat niya ng kalabasa, sitaw, talong para i-plastic niya po. Para sa ganon, yung ating mga kaubayan na hindi kayang bumili ng 4 kilo, ay may nabibili na po silang mga plastic-plastic. At kung sa kabila naman, lansones, prutas naman po dyan sa kabila na yan. Sari-sari na po. Lansones, mangga, ano ba yan? Peras, ubas, pungkan. At dito naman sa kabila, sibuyas, kamatis, mantika. At ang ating kababayan, eh, nag-iisip siya kung paano po siya makabenta. Iniisip niya kung saan siya kukuha ng panggastos niya itong araw na ito kasi matumal nga po, mga kaubayan, kung ating pagmamasdan yung maigi, ay mapapansin po natin na napakaraming paninda. Katulad ng ating kababayan, no, ang dami niyang panindang prutas, ngunit walang bumibili. Kaya kung minsan napapaisip ang ating mga kaubayan, paano na kaya na naman itong araw na ito? Kasi walang bumibili sa kanilang paninda, di ibig sabihin, walang kita. Ganun po ang buhay ng palengke, buhay vendors, mga kaubayan. Kung may nibenta, masaya sila. Kasi may panggastos po sila eh. Kaya kadalasan sa ating mga kapatid na nagtitinda ay Eh, nangungutang po yan, katulad ng ating kababayan, ang sarap ng paninda niya, oh, mga imported po ito na dilata. Yung mga corned beef, meatloaf, masarap po yan. Ito naman ating kababayan, sampaguita asin. At ito naman po mga prutas. Dito sa kanto na ito, dito nakapwesto ang ating mga kapatid na enforcer, mga kaubayan. Sila po ang tagapagbantay ng kaayusan ng palengke. Kaya suportahan po natin sila, mga kaubayan. Hindi ko po sila gaanong tinutukan ng camera kasi meron po tayong mga kaubayan na nahiya pong humarap ng camera. Kaya ilinilis ko po ang aking camera sa kanila. At doon sa dulo na yun, mga kaubayan, yung prutasan na yan, yan, sa dulo na yan, yung building na yun, yung luma na yun, yun po yung dating RC. RC na building yan, mga kaubayan. Matagal na na building yan. Kilala kilala na dito sa Olongapo yung building na yan. Ngayon po ay hindi na po RC at ginagawa po yata yan, mga kaubayan. Sa ilalim niya po ay meron na dyan yung mga tindahan ng sapatos. Meron na dyan yung lutuhan. Sa ilalim niya po. At itong dulo ng prutasan na ito, tandaan po natin, mga kaubayan, itong dulo ng prutasan na yan, yung dulo niya, ay yan po ang RC.
Tamis po, pwede niyo tikman.
Matagal na po yung building na yan. Dito sa Olongapo, kilalang kilala na po yan. At tignan po natin ang presyo ng mga prutas, mura po. 25 yung lansones, 50 yung saging, ano pa. Ganun lamang po ang kanilang mga presyo dyan, mga kaubayan. 30. May 30 ang saging. May 50. Yung ubas naman, may 40. Oh, may 25. Kaya napakamura po, mga kaubayan. Kaya kahit mura po na ganyan ang kanilang mga paninda ay wala pa rin pong bumibili. Matumal pa rin po, mga kaubayan.
So, dito nagtatapos ang ating videos, mga kaubayan. At <clears throat> Tayo po'y gagawin doon sa parte ng ospital.
nandito na po ako sa dulo.
Antabayanan nyo yung mga kasunod na videos nito, mga kaubayan. At pansamantala kong puputulin muna ang videos na ito, hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.
Daan na ito ay papunta na po ng kwan yan, mga kaubayan, papunta na po sa may ulo ng Apo. Yan po.